Hello minasan, konnichiwa. Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa ako mayaman. Ngayong araw naman ay samahan niyo ako at magpapagupit na nga ako dahil napakahaba na nga ng aking buhok. Kahit nga taglamig na ngayon ang panahon dito sa Japan, eh kahirap naman ngang maligo kapag medyo makapal at mahaba na ang buhok mo. Kaya naman eto at nagpunta na nga ulit ako dito sa Lady Bird at magpapagupit na nga ako. Dito na nga ako nasanay na magpagupit dahil alam na nila kung ano nga ba yung aking hairstyle. Char, para namang may tunay na hairstyle eh. Nagka-problema pa nga ako dito guys dahil nung pagdating ko dito, abay hinahanap ko yung aking cellphone at nakasave na nga doon yung aking hairstyle na ipapagaya. Ay Diyos ko, sa tinagal-tagal kong naghahanap ng hairstyle, yung mga screenshot ay naipon na sa aking cellphone. Aba ano ga ngayon magpapagupit na nakalimutan ko naman yung cellphone sa bahay. Eh de syempre, hirap na hirap na naman nga ako mag-explain kung ano nga ba yung hairstyle na gusto ko. Tapos dumagdag pa nga sa problema ko ay yung mismong nagugupit dahil first time niya nagugupitan ako. Yung lalaki kasi ang palaging nagugupit dito sa akin kaya alam niya na kung ano yung gagawin sa aking buhok. Eh ngayon nga pagdating ko dito ako lang yung customer tapos dalawa silang available. Ay nag-volunteer na nga itong babae kaya ayan siya na yung nagupit sa akin. Eh di nung ako nga ay ginugupitan na niya, ang sinabi ko lang sa kanya ay Saido, Mijikai desu. Tapos yung Ushiro, Mijikai desu. Ayun na nga lang ang nasabi ko guys kasi yun na lang naman ang kaya kong i-explain. Ang ibig sabihin lang naman nun ay yung side, yung kabilat kanan na side ay iiksian. Tapos yung likod ay iiksian din. Tapos sabi ko ay trimo, trimo. Sabi ko yung uwe ay trimo. May kasama pang senyas yun guys. Hindi na nga lang ako makapag-video kasi nahihirapan ako mag-explain. Ang ibig sabihin naman na sinabi kong trimo ay itrim niya yung taas. Hoy baka mag-green kayo ha, hindi kung anong taas yung ititrim ha. Yung taas yung pinakang tuktok ng buhok kasi yun nga ang makapal. Ang pagkakasabi ko nga sa kanya ay ganito, Owe ni trimo onigai shimasu. <laughs> Kapag itatranslate nga natin yun sa Tagalog ay yung taas ay itrim mo or bawasan mo. <laughs> Nakakahiya, grabe. <laughs> Pero ganun talaga. At saka nag-a-adjust naman yung mga Hapon na ganito, yung mga nagugupit. Nag-a-adjust talaga sila. Basta isenyas mo lang, galingan mo lang yung pagsa-sign language mo, yung mga barok-barok mong nihongo ay ilabas mo at maiintindihan ka nila. Kaya yung mga gustong mag-O F W dito sa Japan na medyo natatakot kayo or alanganin kayo kasi kailangan nyo magaling sa nihongo, hindi naman sa lahat ng pagkakataon kailangan nyo magaling. Galingan nyo lang sa pag-i-explain at saka yung mga senyas. Kasi makakasurvive ka naman talaga dito kahit hindi ka talaga sobrang galing sa pagninihongo. Kasi mababait at saka nag-a-adjust talaga yung mga Japanese na mismo. At ito na nga guys yung kinalabasan ng aking haircut. So medyo makapal pa pero okay na yan sa akin yung gilid at saka yung likod. Ayan, ganyan yung itsura niya. So pinatrim ko lang talaga tapos pinabawasan lang talaga yung mismong buhok. Hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits tayo bukas. Huwag niyo pong kalimutang i-share at mag-follow sa aming Facebook page. Diyan eh!